Konsiyer, may kaalaman ayon sa magigiting na pilosopo. Ito raw ay isang tinig na nagmumula sa ating isipan na nagsasabi kung ano ang mabuti o masama. Ang mga mabubuti ay pipiliin ang mabuti at ang kasamaan ay ang hihila tungo sa mali.
Huwag mong gagawin sa iba ang ayaw mong gawin sa'yo.
Ano ba yung mga yun? Ang tagal nyo! Itong dalawa talaga nito.
Chanel, asan na kayo?
Papasok pa lang, bakit?
Malilate na kayo sa meeting.
Okay lang. Kaya ko pa. Hindi ko rin naman kayang humindi.
Eh, dito sa competitive bidding tayo. Guys, pa-research ng competitive bidding. Research nyo na, please.
Nakikinig ba kayo? Ganyan ba dapat ang nagtatanong, ma'am?
Good morning. Good morning, Ma'am Leia. Okay, we start. Be, start na tayo. Be, pwedeng mamaya na yan, Be.
Pwede mag-wait?
At doon po nagtatapos ang aming report. Maraming salamat.
Wala akong ginagawa kundi ang sundin sila. Ngunit bakit ganito? Pero ginagawa pa rin nila kahit hindi ko ginagawa sa kanila. Huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa iyo. Di ba ayon ang sabi mo noon? Pero ginagawa pa rin nila kahit hindi ko ginagawa sa kanila. Ayoko na maging martir, pero ayoko na rin maging bato. Simula noon, hindi na ako nagpapaapi sa kanila at hindi na ako nagpapaapekto sa naisin nila.
Sino nagbato nun?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people Magnet, being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that